Ito ang IPAMALAS TV. Tayo ay magluluto ng adobo sa gata na hito. Ingredient: hito, toyo, suka, paminta, bawang, sibuyas, luya, siling haba optional, at dahon ng malunggay at kakanggata isang baso. Ayan, hiwain natin ng katamtamang laki ang hito ayon sa gusto natin. At ito nga pala guys ay hinugasan natin to, hinaplusan natin ng asin para matanggal ang kanyang dulas. Yun lang ang pinakamabilis na pangtanggal ng dulas. Haplusan natin ng asin at kumakapit ang kanyang dulas sa asin, kaya madali lang ang paglinis ng hito. Siyempre, tanggalin natin yung mga bituka na lamang loob para malinis na malinis ang ating hito. Ano. At pagkatapos nga natin na mahiwa, ito ay budburan natin ng kunting asin. Yan, lamasin natin yan sa kanyang katawan para manuot at magkaroon ng lasa ang kanyang katawan dahil ito ay ating piprituhin. Yan, pagkatapos nga mahiwa, prituhin na natin sa mainit na mantika. Shoutout nga pala sa mga sumusuporta sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong panonood. At shoutout nga pala sa Sangkap Sarap TV. Ayan, panoorin nyo yan guys, at marami rin din niya na kakaibang luto na kanyang ginagawa. Ano? Ayan, kapag brown na ang hito, ito ay ating ahinin. Ito guys ay talagang tanggal ang lansa ng hito kapag gantong luto ang ginawa natin. Ito ay simpleng luto lang pero talagang walang lansa at masarap. Hindi gaanong ma-ingredient, mga nandyan lang ang ingredient na ating ilalagay. Yan, pagkatapos nga natin na maluto lahat ng hito, magigisa tayo ng mga sangkap. Unahin natin ang luya. Antayin ito natin na maging brown ang luya at bumango bago natin ilagay ang ibang ingredient. Isunod natin ang sibuyas. Pabunguhin din natin ng kunting minute ang sibuyas bago natin ilagay ang bawang.
Isunod na natin ang bawang at gaya ng dati, igisa natin ng konting minutes sa mantika. Antayin natin na mag-brown o bumango ang mga ingredient na ito. At ilagay na natin ang ating prinito na hito. Isasangkot sa natin ito sa konting oras dito sa mga ingredient na ginisa natin para manuot ang lasa sa katawan ng hito. Kahit sa anong isda guys na medyo malansa, pwede natin gawin ang gantong klaseng pagluluto, ano? Na adobo sa gata. Yan, pagkatapos nga na masangkot sa natin, ibuhos na natin ang toyo. At isunod natin ang suka. Adobohin natin ng kunting minutes at budburan natin ng paminta. Yan. Haluin natin. Ito ay adobohin natin ng kunting minutes para lalong manuot ang mga ingredient na inilagay natin. Takpan muna natin sa katamtamang lakas ng apoy. Yan. Pagkatapos ng kumulo o maluto natin sa toyo at suka, maya-maya ay ibubuhos na natin ang kakanggata. Yan. Di bale ang ginamit natin dito ay isang buong nyog. Naggata lang tayo ng isang baso. Di bale unang gata lang ating kinuha para maging creamy at malinamnam ang lasa ng hito. Antayin natin na kumulo. Ayan, kumukulo na siya at antayin natin na medyo matuyo. Ilagay na natin ang sili. Ito ay optional lang naman guys, ano, kung gusto niyo mga medyo maanghang, lagyan natin ng sili, okay naman na hindi natin lagyan. At timplahan natin ng asin. At ilagay na natin ang malunggay. Antayin na lang natin na malanta ang malunggay. At ito ay ahinin na natin na mainit. Huwag natin masyadong lutuin ang malunggay dahil pumapait ang malunggay kapag overcook. Yan, pagkatapos ng ilang minutes, ito ay luto na.
Sa mahinang apoy lang natin ito ilalagay ano guys. Ayan, medyo creamy na. Ito ay luto na. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito ng Ipamalas TV. Bye-bye!